Sa ganda naman ng pagkagawa nito. Doon kami galing sa taas na yon. Tapos bumaba kami dyan. At dito. At ngayon andito na kami sa taas. Pak na pak. Ay, nakakainis. Grabe sila guys. O doon oh, sa tuktok na yun. Sila talaga.
Tingnan mo, may may, na, may naputol.
Saan? Ay, oo nga. That's why dangerous.
Ni-repair nila pero ganun pa rin.
Kakatakot pa rin. Kasi gawa lang yan eh. Naputol pa rin ano. Ay, kita mo may mga biyak-biyak na nga.
Pero tingnan mo naman sa dami, isa lang yung may ganun.
Alam nyo, dati dagat din to. Di ba, Mers? Dagat din tong dinadaanan natin na to.
Pero uh, ginawa nila para ma-filter na pang tubig sa kabahayan.
Dinampingan lang nila. Tubig. Oo. Ang galing nila, no?
Oo, kasi yung kabila dagat din.
Dagat din doon sa kabila eh.
So meaning ito na yung underneath ng dagat. Ay, ang galing.
Oo. Ang galing nga. Hmm, takot kayo. Bahala kayo dyan.
Kung anong meron dyan, mukhang wala naman na.
Parang yung doon sa ano, yung doon sa Aplichaw, ano, yung mga dinadaanan natin. Ay, ayoko na talagang umulit doon.
Dead end na.
Hindi na tayo pupunta doon. Oo nga, parehas lang naman.
Parehas lang.
Turn back! Ah, yun, yung pangdadaanan namin, no? Super init na.
Sana may minibus.
Hindi ba sila natatakot doon? Ano? Grabe. Grabe ba? Ano yung pang reels? Mga inaano mo? Send sa akin. Init na.
Pumipikit na yung mata ko sa
Sa antok.
init.
Let's go na, let's go na.
Diretso na tayo doon sa ano, may minibus tapos doon na tayo magpahinga.
Mm.
早上起特别早，然后四个小时过去，爬完山四个小时回来。对。
Dito, wala tayong ano.
Dito.
Oo.
Walang ano eh.
Wala.
But. No, but.
Ay, maganda na sana dito. Natayo tayo dyan tapos, ay, naku, camera.
May ano ako ah. Power bank. May.
Meron ba?
May power bank ako. Gusto mo?
Hindi na.
Halika na, ang init na rin.
Ang ganda oh pag nakuha yan, ano.
Pero parang
Wow.
dito maganda.
Tara na, ang init. Di ko na di ko na carry.
Oh, mainit na din. Tara na.
Maalon. Parang may mga isda, ano.
Meron. Parang daming gumagalaw.
Kaya nga.
Meron yan. Oh, grabe ang init.
Hapde. Hapde, hapde. Mamayang gabi, ang sarap ng tulog natin.
Pero ako kung minsan, pag yung may pagod,
Lalong hindi makatulog, ano. Ala, grabe na ang init.
bawal yun kasi parang ano,
Oh, bawal yan.
Pag ano,
nag-tent sila dun sa tabi ng dagat.
in-check naman yata yun.
Mga Pilipino.
Aku nakatawa mo nang dito.
Satu, dua.